Guys, sumusunod sa atin yung alaga natin si Batik. Batik! Ay si Batik oh. Batik! Ayan, susunod-sunod sa atin yan. Ayan, ganyan siya ka-support sa amo niya. Batik! Halika sa mama ko, Batik. Halika, Batik. Ay, si Batik oh. Bakit pipilay-pilay ka? Bakit pipilay-pilay ka? Halika. Sa mama ko dito, Batik. Batik, halika na. Dali. Halika dito. Bili tayo skinless. Ayan, si Batik. Dito kami bibili kami ng skinless. Ganito kabait ito eh. Ayan. Hey, skinless. Batik! Ayan, may nakita siyang aso. Batik, huwag ka makipag-away ha. Batik.
Ano sa'yo, kuya?
Skinless sa akin, te. 20. Ay, si Batik, oh. Papalapit na dito. Batik, halika dito. Sinamahan niya tayo bumili.
20?
Apo. Ano, ay si Batik, oh. Batik. Thank you. Halika na, Batik. Batik! Batik! Halika na. Uwi na tayo. Dali! Ayan na si Batik. Taguan ko to si Batik. Hanapin niya ako, guys. Ay, dito yung si Batik, oh, ayun, oh. <laughs> Batik! Tataguan kita sana eh. Ayan si Batik, oh, nauna na siya. Pipilay-pilay. Mukhang may pag-away yata, loko. Mabait na aso to si Batik eh. Sinamahan niya tayo pagbili. Tapos, pauwi.
10 seconds. 10 seconds.
Ito na skinless na bili natin. Batik! Doon na dumaan si Batik sa kabila. Pipilay-pilay siya eh. Ay, ito na pala si Batik. Ayun na si Batik, oh. Batik. Thank you, Batik. Sinamahan mo ako, Batik. Uwi ka na doon. Uwi na. Thank you, Batik. Ikot ka na sa kabila. Sige na. Thank you. Bahay, sinamahan tayo ni Batik. Ganyan kabait si Batik.